Tabangi sad ko ninyo ampo nga maulian ko. Gusto pa gyud ko mo serbisyo.
Good morning mga mga maayong adlaw mga kapisot na ata diri karon kay Ate Gingging na kwarenta y nuwebe ang edad niya diri sa sitio Kiamis, Barangay Bayanga, Cagayan de Oro City. So guys, may karamdaman sa Ate Gingging na parang cancer na diba or wala pa nahibaw-an.
Wala pa naibawan kay ang
Pero uh, because guys, ang kanyang suso or yung kanyang boobs, ano, kinain na ng sugat niya. Tapos ngayon guys, alamin natin ang buong istorya ng kanyang buhay. Tara. Di, kumusta man ka, te?
okay ra bisag naay gibati.
Laban gyapon sa kinabuhi.
Laban. Laban Philippines.
Oo niya, ang kanang inyohang pangadlaw-adlaw diri, kumusta man?
Lisod gyud kay napa nag-take pa ko og tambal.
Ah, daghan kay kag kanang kuan gina-take.
Oh, kada kad naa pa ko'y maintenance akong high blood.
Ay, high blood sad ka.
Mm.
At the same time, naa kay sakit nga diri sa imong tutoy, high blood pud ka.
Mm, ako'y maintenance.
So daghan kay kag maintenance. Kana nga discover na mo nga kaniabot na nga sakit kanus siya niabot sa imong kinabuhi?
Kaning high blood na ako more kuan na eleven years na ko ana nag-maintain dayon kaning akong gibati ma nagsugod gyud ni siya two thousand twenty pag COVID.
Bag-o pa, three years ago.
Mm. Mm, pag COVID.
So pag COVID niya, unsa may imong na-feel nga first, kanang sakit lang imong boobs or
Bukol bukol siya dili ingon nga successive gyud mongulngol kalit lang.
hmm
Na mura lang siya gatubskon og dagom.
dagom? Mm.
Nya hantod nagdako. Mura siya pag ultrasound na dayon to kay sakit naman gyud di ultrasound na diha na gyud siya nga murag na kuan na gyud nako nga nagdali nagbukol nag nagdako bitaw siya nya magsakit na gyud siya di nako oh na nakuan na gyud nako.
Mm. Murag na feel na gyud nimo. Dayon ang kanang pag gi-therapy ka?
Wala.
Ngano mang wala ka gi-therapy?
Wala man ang katong kuan kay ultrasound ra man ang result ra. Dayon
Ay, ang then ang result sa imong ultrasound, kumusta man? Sa may finding nila?
ma mao to nga naay naayoy bukol siya.
Isa lang ka buok.
Oh, isa lang.
Then mga after pila ka months usa siya bago siya pumutok?
Kuan na siya.
Dugay pa man, abutan pa mag one year.
Ah, one year tapos buto siya.
Mm.
Unsa na siya
Pero pero mo dili ingon siya nga as in nga nibuto nga kanang kuan lang siya kanang mura bitaw siya napaso.
anay-anay lang. Ay, murag murag hinlagom.
Mura siya napaso dayon ang ang panit niya nawala ana, murag ni gawas dayon siya nga mura siya og cauliflower, di pud siya ingon nga as in nanak gyud.
Nana. Cauliflower?
Mm, ingon ana.
Ay, bali siya unod.
Mm, nagtubo bitaw, nagtubo pero ang findings gid ana nila cyst daw sa tutoy.
Mm. Dayon.
Na mo to siya mura ra siya gainat. Ana, nibukol siya, nibukol.
Then paghuman na to pag yung sumabog na, unsa man imong unsa man imong di diretso kag to hospital.
Na oo, sige nagbalik og ospital niya.
Then unsa may ingon sa doktor, wa po kag giingnan kung unsa siya paha siya paingon.
Giignan ko nga mag-biopsy.
Mm.
Dayon ang amo ba financial niya. Bukid pa.
Mao jud. Iyang financial struggle kay pandemic pag yun.
Mm. Mm, pandemic pa gyud.
Then during ato nga kuan te kanang aha man mo ato nangitag lakas ba? Aha mo aha mo nakasurvive? Paunsa mo nakasurvive nga naa pa kay ramdaman ana?
Kuan.
Paningkamot lang gyud.
Paningkamot sa akong bana dayon among mga buhion.
Baligya.
Wari. Mm.
Tanan jud.
Among basakan sa among ah, giprinda.
Hantod karon wa pa nakuha.
Wala wala gyud na kuan, na print, wa man na lukat.
Pila pod ang kuan niya? Pila pod ang pagkaprinda day?
Kuan na to siya ni twenty thousand na.
Ay gamay ra.
Oo, nya. Kuan pa gyud na pag akong papa masakiton. Karon gani akong magulang nag-birthday siya gahapon.
Mm.
Nagsakit pud.
Grabe no. Dayon ang ang kanang yuta nga naprinda aha man na dapit di ay.
Tuwa sa amoa, taga Manticao man gyud ko.
Mm. Pero naa pa na siya chance nga makuha.
Ang mga kaliwat naa.
Bain mga twenty ana.
Oo. Wala pa na siya chance kay wala may limit ang kuan kanang wala may limit ang kontrata dayon kibali uyuan ra pud nako ang naprindahan.
Contract.
Among sagingan gyapon didto naprinda gyapon.
Mm. Naprinda sad balay inyong tanan yung mga source of income ninyo naprinda tungod sa imong karamdaman karon.
Hmm, naprinda.
Dayon ang kanang wala mo nagpa-cancer test pod.
Ang wala pa katong katong biopsy nga among gikuan gahapon.
Hmm.
O gani naman tong kadlawon. Kuan kining diha makita gyud og Angay ba siya operahan og dili ug unsa gid siya nga stage.
Mm.
Then i back to zero manggali ko kay nag kuan mi na putol-putol man ang ako ang ultrasound nadugayan, ang akong C T scan nadugayan, ang X-ray nadugayan.
Mm. Mm. So about ana te sa mga financial nimo kay every kuan magsige mo magpatis, ama mo magsige na makakuha og anong pang pinakuan nimo.
Ang sa amua sa financial kita sa akong bana pliti-pliti dayon sa malasakit niduol pod mig malasakit.
Mm, malasakit. Mm.
Hmm.
Dayon mga pila na mo pud ka bulan sa biopsy?
Karon pa.
Karon pa ka nakabalik.
Mm.
Kay unsa may rason?
Ang financial gid namo may number one gid sir.
Masahe, no?
Mm, pamasahe kay layo baya kaayo diri unya usa sad akong bana dili biya successive nga di baya successive nga kanang trabaho on off baya na pa akong mga bata na
Layo pa jud kay sa inyo. Mm. Unsa day trabaho sa imong bana dito?
construction ra man na sir.
Lagi po no, nya gamay ra pud kay kuan sa construction ka kadlaw for four hundred five minimum ra gyud siya.
Labor, oh, one four hundred ang adlaw. Oh.
Nya
Adi gid four hundred lumang gud sir na gani three three fifty.
nga na mura na inyohang gi-support mga pila ka years ang nga naa kay karamdaman.
Oh.
Dayon ang kanang kanang imuhang pagka pagkasakit karon na unsa may gyud imuhang kanang giampo sa Ginoo, unsa may imong ipangandoy, pangandoy nimo nga
Pangandoy gid nako nga ma padayon ni ako ang gi um, oh dayon financial lagi apiki gyud para gyud sa akong mga anak, sa akong pamilya.
medical ma hmm. Nanguan jud ka og kan
Nagpalibot na ako.
nya ni salig sad nimo no nga kaya gyud nimo. Kay ganina pagkakita nako sa imo ate, murag tan-aw nako murag wa kay sakit. Mo gay nangutana ko nga
Oh, ingon bitaw sila ay di
kato nag tan-aw nga ingon ko ay si si madam ba ang interviewhon kay murag wala kay kuan ba, murag na feel na ko nga murag kusgan jud ka pagkabahi tungod tingali kay di nimo maipakita sa imong pamilya ba nga maluya ka no tungod sa ilaha kay
kay mag og magluya-luya ko sir, mas malabaw silang maluya. Di ko gusto mag-uulpod sila.
lagi no tungod ana karamdaman nimo. So mag twenty twenty-four na, mag four years na imong tutoy nga na.
Oh, four years na.
Unya kay nibaho naman na siya ron, paunsa man na siya nakuha nimo, ginalimpyuhan na nimo.
Oh, kada kada adlaw limpyuhan yan na. Karon gi kuan na na sad mig resita nga kanang dextrose.
Hmm.
Mao kuno to'y iwasing dayon. Igo ra gyud mi nakapliti pa uli.
Sus kaluoy intawon. Mura jud na inyo kuan.
Kay mahal man di ning kuan di ay. Kaning unsa na O S nga kana bitang para itap-tap bitaw siya ini bason dayon mo ni ikuan niya wasing dextrose dayon.
Hmm. Dili day ka pwede na makapangayo. Dapat paliton.
Unsa?
Pwede, pwede man mangayo sir, pero didto ra man sa kuan N M M C.
Ay.
Mm, kana ganing O S nga kuan.
Murag plaster.
Oh. Bandage?
Pila ah bandage.
Wala ga, oh, bandage.
Pila ba ng bandage ron?
Kuan siya, palit na ako sa akong bana ganina kay two hundred fifty.
Na isa ka kuan.
Isa ka bundle siya, then murag mo pila na ka pieces?
Hmm, so, yun guys, yung kailangan talaga ni Ate Gingging ngayon guys, yung bandage, yung mga dextrose din, no? Para washing.
Oh, para washing.
Sa mga may gustong magbigay sa kay Ate Gingging guys, i-chat nyo lang ako, kontakin nyo lang ako para maibigay natin agad yung tulong para sa kanila. So sa Ate Gingging guys ay lumalaban para sa kanyang pamilya talaga mga idol. Lahat ng mga kagamitan nila, naibenta na nila, na tawag nito, naprinda na nila mga kapisot dahil sa kanya. Pero dahil mabait ang mabait yung Panginoon mga ka-idol, so binigyan pa talaga si Ate Gingging ng chance ng Panginoon dito sa ating ginagalawan ngayon. So sa mga gustong tumulong talaga guys kay Ate Gingging, tulungan natin sa Ate Gingging guys na tuloy-tuloy lang yung medication niya dahil sa kanyang sa kanyang boobs na pumutok ng last two thousand. So two thousand twenty-one ti pumutok yan siya. Kay two thousand twenty man ka na kani kuan.
Kuan mga twenty-two murag mga December.
Ah, twenty-two guys pumutok yung ano niya. So karon karon te kana imong boobs na, di ba sa mga normal boobs lingin ikaw wala na.
Naa man gyapon sir.
Pero aha man ang kuan.
Pero gahi siya.
Ah, gahi siya puro kuan siya tanan dito murag na siya naka na-infect siya tanan.
Mm.
Ang imuha tingali. Ah, dapit day ang busot ana, ah, day ang butas ana niya kana sa taas.
Wala man siya butas sir.
Ah, wala siya butas.
Wala. Kuan ra mura ra gaana.
Pero ngano mo baho man ka siya?
Mm.
Ngano mo baho man?
Kanang sa tambal pud nga akong gi oh, gi di kay gi giwasing inana.
Ah, ginainom. Pero ang ah man pud mo agas ang kanang mo na
Mo inani lang mo kuan lang sa
ay na siya sagol dugo.
sa kuan man ni sa tambal.
Diba nil mura man tog nabangag day, nilubiyok to o namangag
Ah, sa tam.
Wala, maray ra siya na napatag siya ta kay.
karon?
Oh.
Ah, napatag na siya, gikaon na tanan.
Oh.
So kinain na guys lahat ng ano laman ng boobs ni Ate Gingging. Sa tiging kano sa imong birthday te?
Kuan. February to.
Jesus Lord. So guys, tulungan natin si Ate Gingging mga idol na mabigyan siya ng pang-medical niya. Kasi yung, yung dito kasi guys, yung sa Sitio Kiamis guys, malayo siya sa sentro or malayo ka sila sa barangay talaga. Sitio lang to guys, mga pila ka minuto papunta paingon dito?
Sa kuan, Bayanga murag
Murag
G's are twenty no? Pero kay maglakaw man,
layo gyud.
layo no? Lisod kay guys ang ilahang sitwasyon karon nila Ate Gingging. So sa mga may extra dyan guys, sa mga may extra, sa may mga ano, mga konting tulong guys, pwede nating maitulong kay Ate Gingging guys, tulungan natin siya dahil sa karamdaman, karamdaman niya guys. Pero wala po nag-ingon ng doktor tinga muna na siya cancer siya, wala.
Mahibaw-an siya ko karon mo resulta tong sa biopsy.
Nag-check
Nya ang biopsy kay kuan pa fifteen days pa aya namo do mabalikan.
fifteen days, mga September kuan pa, thirteen, fourteen ana magtumo balik.
Oo. May kuan sa doktor gani na abi na akong dali ra. Di man gyud.
Mm, dahil imong mga anak tunti nag-continue gapon sila sa eskwela.
Oo, nag-continue gyud sila sir. Nalipay gani ko kay bisag nagsakit na ko.
Hmm.
Naningkamot akong bata, nagipasaka lang gyapon mi niya sa stage.
Ando. Pila day, unsa day grado imong anak?
Grade nine ang katong babae, grade nine, grade five dayon akong lalaki.
Ay mga kuan sila naningkamot sila para sa imuha.
Oo, ni ana lagi ko sus. Ana jud ko mga anak, wa pa lang ko'y balatian.
Hmm.
Dili gid ta ingon ani ka lisod kay bisag pobre inyong mama ang papa.
Maningkamot man gyud tungod sa mga anak.
Maningkamot man gyud ko nga makatabang sa ila.
So mag grade ten na na siya. So nana na siya, uh, nana siya mga gamit.
Grade nine siya karon. Naa na.
Grabe no, sa unsa kalisod ninyo maka-provide jud gihapon para sa kaon kaugmaon sa mga anak.
Oo. Eh, naningkamot gyud.
Grabe, dayon pila day kabuk anak day mo tinag-eskwela karon?
Duha.
High school tanan.
Ko grade six ang isa.
Ah, man na sila nag-eskwela sa Bayanga.
Diri sa Lumbiar, ang, ang, ang laki na Armandi ani sir, dool ang babae.
Oo. Mm. Babae.
Oo.
Lumbia. Magsakay sila motor, maglakaw.
Ambot karong kuan kay sa una, magbaklay man na sila.
Usahay sir, mobaklay na sir.
Nya
Usahay makasakay.
Layo man na dira.
makasakay. Mm.
Inana mga bata din.
Nya kay ang among klase diri sa Lumbia sir, kuan kaning pambuntag ang se, grade seven paingon sa nine.
Mm.
Alas singko pa sir, nagbaklay na akong bata.
Sus, kaluoy tan murag makahinumdom ko sa kuha sa una ba nga magbaklay mi.
Oo.
Pero sige lang kay naningkamot man jud sila masking naa kay sakit karon, naa kay karamdaman.
Ulan ug init. Oo.
Nya karon ti kay nami ihatag nimo nga kuan kanang bugas. Bugas sa gyud ako nabitbit <laughs> ron kay
Hala ay. Ay sige lang gud sir.
kuan ni gihatag ni sa tong sponsor kay day makaluy-an day nga makit-an makit-an ni makit-an na imuhang
Hala ay salamat. Dako na kay ning tabang sir.
Na makit-an day na imuhang video.
Samot nating klase, makabalon pud akong bata.
Mo gani no na untag mo na maka makita pa jud nga video, mas may makakita guys sa video namin guys.
Ang mga bata.
Kay Ate Gingging guys na mga kapisot nga gustong tumulong talaga sa kanya. Kasi si Ate Gingging kasi is kailangan talaga niya ng medication. Every ano siya, dapat matustusan yung medication niya. Sa mga gustong tumulong dyan guys, i-message nyo lang ako or lagyan ko ng GCash account dyan or bank account namin. Tapos kung may malikom tayo guys na counting pera, ihatid natin agad dito kina Ate Gingging para sa kanilang medication. Kasi ano, sobrang tag-, mahal kay mo mga tambal anak te.
Oo, gani ganina na atoy napalit niya nga tag forty-five.
Ang isa?
Mm. Para daw to siya nga kung magdugo anang mawala.
Hmm, paunya, ang kanang imuhang kuan ba, what if kanang magngut-ngut siya, paunsa man, sakit kaayo.
Mura gid siya kanang mura siya gatugsokon sir kay magngulngol.
Ngulngul jud kay karon
Mm. Wala siya gangulngol kay naa may naa may tambal nga gitik pod nako.
matambalan.
Pero mo lagi na kay kuan pila na ta mo
Kana imong tambal kapila man po na siya mahurot.
three times a day man to dayon pila to ka weeks. Murag fifteen days man siguro gyapon na siya. Nya amo napalit na ron kay napulo ra ka buok ambot agaha gibutang ka sa akong bana.
Napulo ra ka buok, mo na sakto sa budget.
Oo, na ug naa na po'y kwarta, amo na pong amo na po nang kuan no.
So, so ang kita nga four hundred peso guys, hati-hati yan lahat. Nasa medication ni Ate Gingging, nasa mga anak niya sa pag-aaral, at sa pagkapangkain nila every, every day. So, sobrang liit lang talaga ng four hundred pesos mga kapisot. Sobrang liit lang talaga, no? Sa din imuhang tambal nga napalit ron.
Oo, say gani ah, kalamugay, utan lang mi kalamugay.
Mm-mm.
Wa naman gyud madakpan.
Pwede manok, daghang manok.
Lagi naay manok na.
Now, niya, unsay mo imong panawagan te? Pwede ka manawagan jud dinha sa atuang mga nananaw nato nga mga kwartahan man gyud ang nananaw nato kay taga gawas man gyud nakasagaran. Unsa man imong i, ipanawagan sila ha, unsa man imong i mahanyo sila ha
Kuan lang hinaot unta nga ilang ila kong tabangan bisag ginagmay lang dako na kay nang tabang sa amo tungod sa among kalisod. Samot na naa pa ko'y gibati.
sa imuhang kuan tutoy. Mag four years na no.
Um,
Dayon ang kuan ana nimo, ang if mahutdan kag for example kaniya pangutana mahut-, mahutdan kag tambal ba, paunsa man na nimo Madiskartehan nga dili magsakit imong tutoy.
Kuan na lang sir kanang naaman mi mga manok.
Hmm.
Among ibaligya.
Sus kaluoy.
Mm, ibaligya namo parang
So dakong tabang no ang mga hayop.
oo, ibaligya. Bahala na lang duha baron mapalit. Basta kay di lang maputol ang pag-inom.
Hmm.
Ano lang.
Wala ra pod na hitabo nga wala na kay nainom. Naa ra jud noon pod makaluy-an ra.
Naay noon bahala ka ng ginagmay ra.
Continue ra nimo.
Okay. Kuan man gud dili man gud dayon po di ko katulog basta mangulngul na siya kay.
Yung sakita.
Na nang
Munang importante, ang, ang pinaka-importante niya ngayon guys, ba, kahit walang maraming pera basta wala lang sakit talaga no.
oh, bahala gyud pobre.
Hmm, ba.
Ana lagi ko sus Lord. Ay, himo iya siguro ni pong pag Okay ra ko bahala buntag udto hapon tagsara ka kilong bugas diha basta kay walang kuy sakit.
Hmm. Lagi unta
Naa pay sakit, wala pay wa pa gyud kuan.
financial lahat ng kuan mo na nawari na para sa imuha lang, para sa inyuhang kuan.
Financial sus. Na oh, na nga kuan na gyud.
Paaha nagtrabaho day imong bana ron te sa kuan.
Pagkakaron sir wala gid na siya trabaho. Atong usang adlaw na nanggi siya <laughs> para maka kuan mig mais.
Mais.
Oh.
Mo inyong gibugas.
Oh.
Ay, magkahoy na sila
Ha?
Usahay magkahoy.
sir.
Anay mong bana diri ron?
Na natulog bilar pud na kay gabi eh, wa pud ay tulog. Eh, kami man duha na ngadto og ospital.
Hmm. Ay kadlawon pa mo ning lakaw.
Gabi pag hmm, mga alas nuwebe man siguro to.
Kagabi pa. So buntag na mo nabalik.
Ay kaguol ta uy. Ga.
<laughs> So kuan buntag na mo mabalik.
Oh, ganina bago pa mi nakaabot mga alas diyes man siguro to.
Hmm. So mao na ni guys, ha, ito na yung katapusan ng ating interview mga kapisot. Sa mga gusto pong tumulong kay Ate Gingging, ilagay ko yung GCash account namin dyan mga kapisot and bank account. Tapos na nalikom natin yan na pera, ibalik natin kay Ate Gingging agad para sa kanyang medication, mga gamot, at para sa ano niya, sa mga maintenance niya mga kapisot. So daghan kayong salamat guys, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much po sa mga nanonood nitong sa video na ito. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-follow, mag-share, and mag-comment mga kapisot. Maraming salamat. Unsa may mong kaistorya te?
Thank you kay sa tanan followers, sinaut unta nga matab daghan inyong matabangan dili lang kay ako.
Mm.
Dayon tabangi sad ko ninyo kampo nga maulian ko. Gusto pa gyud ko mo serbisyo.
So kana ra te. Pag
Oh, daghan kaayong salamat.
Daghan kaayo salamat guys. Bye bye. Ato ning mo picture ta balik te. Kuan ako ite. Sige lang te, kuan ra salig lang jud ta sa Ginoo kay. Naray moabot jud nga.